For the past 5 days, did you check on me? Did you look for me? I walked in the room, eyes are red, and I don't smoke banga. Did you check on me? Did you check on me? Did you notice me?
So, hello mga amazing people! So, welcome back again to my YouTube channel. So, katatapos ko lang maligo. And, yes, usap tayo later mga amazing people dahil kakain muna ako. Kakain muna kami mga amazing people. Okay? So, keep on watching and see you again later mga amazing people.
Meanwhile, meanwhile.
So, hello amazing people. Good evening everyone. So, welcome back again to my YouTube channel. So, ayan na nga. <clears throat> Share ko sa inyo. So, galing kami sa check-up ni Papa sa cardio, mga amazing people. So, check-up niya nga noong February 11 sa cardio. And yes, eto. Punta kami dyan sa main building sa Batac, Ilocos Norte. And nagpa-appointment na kami niyan nung February 4 na check up niya. Tapos yun, pumunta kami doon para magpa-appointment. And ang binigay nga is February 11, 11 a.m. So, yun na nga. Grabe mga amazing people. Talagang tiis lang talaga tayo sa pilahan kasi marami talagang nagpupunta doon sa Batac, Ilocos Norte kasi nga libre kasi yun mga amazing people. So, pero may private din naman doon pero magbabayad ka. Pero yun lang, ano lang tayo, patient lang tayo kasi syempre libre. Kaya tiis-tiis lang tayo na pumila, magantay, ganun talaga. Pero grabe yung ano namin. <laughs> Nagantay kami as in. So, yun na nga. After lunch na kami. Kasi nga maraming ano. So, mga 1:30, entertain kami, tinawag yung pangalan ni Papa. And then, sabi nga yung doktor na, yun nga, so tinanong siya, syempre tinanong si Papa kung sumasakit yung dibdib niya, kung meron na ba siyang history about sa kanyang puso or anything na may nangyari sa kanya, accidentally or aksidente na ano, na anuhan sa puso, ganyan, dito sa dibdib, mga ganyan, na nakasakit sa kanya, ganyan, ganyan. So, sinabi naman ni Papa na wala. And saka lang naman sumasakit yung dibdib niya kapag yung ano, nag-uubo siya ng kuwan, malakas. Tapos, every ano daw, madaling araw, dun siya ginigising. So, yun. So, ang rinecommend ni doktor is mag-ECG siya. So, pumunta kami dun sa kabilang room. Yun nga, in-ECG siya ng nurse. And then, inantay lang namin kasi makukuha din lang agad yung resulta. And then, so iyon, may bayad na naman yun. Eh, meron naman tayong violet card. Ito nga yung violet card. So, yun. Papakita lang. So, free naman na yun. So, pumunta pa ako doon sa billing section para ibigay yun, para ma-update and malagyan ng ano, ng ano ba yun, yung payment, kumbaga ganun. And then, so, nung mga nakuha na namin ng mga 2:30, ay 2, basta mga 30 minutes lang yun, nakuha na namin agad. And then, grabe, pagbalik namin doon, <laughs> para ibigay yung result, tapos biglang ano, umalis si doktora, sabi niya may meeting daw.
Oh no!
Eh yun, eh, sinabi namin doon sa nurse kung ano, kasi maraming mga cardiologist eh. So, sa ano kami kasi, dito kami sa room. Room 2. Room 2 ata. Oo, ito, room 2. May 1, 2, 3, and 4. So, apat na room kasi yan. So, apat na room, pero sa isang room, dalawa ang doktor. Magka, ano, tabi lang, ganyan. So, tigda-dalawa yan sa bawat na room. Eh, yung Yung doktor na binigay sa amin, binigay kay Papa. Kasi mga nurses kasi ang magbibigay ng mga doctors sa appointment pag nagpa-appointment kayo. So, yun. So, grabe, no? May pinuntahan. Tapos, sabi ng mga nurse, antay-antay lang daw tayo ulit. So, nag-antay na naman kami, mga amazing people. Hanggang sa magfo-4 na. Diyos ko, Marimar. So, yun na nga, di ba, nung last na, dun sa, sinabi ko nga dun sa last na, ano, na vlog ko, eto siya. Sabi ko nga sa inyo, di ba, kaya kami late na umuwi. Kasi nga, inantay namin yung doktor na pumalit sa kanya. So, buti na lang, si Doktora Aragon, grabe, sobrang bait niya, wala akong masabi. Pagdating niya yon, tinawag na si Papa and then binigay ko na yung result ng ECG and then yun na. Tapos, tinanong rin yung mga ganun. Pero, okay naman daw yung naging result ng ECG. Yes. Thank you, Lord. So, okay naman daw yung result ng ECG niya. Wala naman naging problema. Pero, bibigyan pa rin daw siya ng gamot para sa puso. So, yun na nga, rinesetahan pa rin siya para matignan kung ganun pa rin. Pag uubo-ubo, eh, sumasakit, ganun. So, yun, narinesetahan. So, ngayon, Happy Valentine's para sa inyong lahat, mga amazing people. Anyways, hindi na kami nag-celebrate ng Valentine's kasi nga tinopak yung tatay namin.
What?
Balak nga namin sana talaga lumabas mag-dinner. So, dahil malapit na rin naman na yung anniversary namin, first wedding anniversary namin ni Big Boss. So, doon na lang kami lalabas sa 19, February 19. So, ngayon, mayroon pang isang araw. So, yun nga. Diba, check up niya nung 11. Tapos, 12, naglaba kami ni bro. And, ngayon, 16 na, 16 na, 15. Oh, yes, kakatapos lang ng Valentine's. So, bukas, papakita ko sa inyo yung mga nilabhan namin. Ang dami, mga amazing people. Sabi ko naman sa inyo, after a week, ganun ako naglalaba. Kaya kung makikita nyo sa vlog ko, hindi siya yung isang araw na kung ano yung ginawa ko. Wala naman kasi ako masyadong ginagawa sa isang araw. Pag umaga lang naman, pagkagising, o di ba? Ayusin yung bed, tapos maghilamos, ganyan. And then, Magwawalis dun sa bakuran and then mag-coffee. Yun, ganun. Tapos manunood, ganun. Pero, meron kaming gagawin this March ni bro. Kasi nga, tinanggal na namin lahat yung mga gulayan namin. So, ano na ba yung nangyari? So, next na naman yun na vlog ko, itong March na. Kasi meron pa akong hinahabol eh. Kasi meron pa kaming pupuntahan sa Ilocos Norte, sa Laoag. A-attend kami ng kasal ng pinsan din namin. Bali, first cousin ni tatay, yung auntie namin, tita namin. Pero kaming mga anak na, kami na yung mga pinsan na, ganun. Ganun na kasi yung mga tawagan din namin. So, ayun, eh, syempre, mag-sleep over kami doon sa 22. Kaya, wala tayong vlog yun, 22 for sure. And then 23, kasi uuwi kami 23 kinaumagahan. So, 24. So, baka mga 25 ko na yun i-upload yung sa punta ng Ilocos Norte. Pero we'll see, tignan pa rin natin kung anong araw at kung pwede kasi alam nyo naman, nakakapagod din ang mag-edit, wala tayong editor, tapos ako lang din yung nagvo-vlog, nagsasalita, ako lang din yung nag-e-edit, tapos meron pang ginagawa sa bahay. So, ayun. So, yun lang naman mga amazing people. And then, nagpalit na rin ako ng bedsheet. So, yes, nagpalit ako ng bedsheet. So, ipapakita ko sa inyo mga amazing people. Eto, oh. Ayan, nagpalit na ako ng bedsheet. And then, eto, kumot. So, eto nga, hindi pa napinturaan kasi papalitan tong pintura na to eh. And then, baka papalagyan ko yan ng wall panel, magkabilaan. So, yung pintura, sabi ko nga, March or April. Mga ganun. So, antay-antay na lang tayo. Okay, so that's it for today mga amazing people. See you on my next vlog. Bukas, papakita ko sa inyo yung mga nilabhan ko. Okay? Kasi pwede na siyang tupin eh. Kasi nung 13 ko pa yun nilabhan. Basta after ng check-up ni Papa, yun. So, wala kasi ako masyadong vlog nung mga nakaraan. So, tumatawag na si Big Boss and kailangan ko na siyang sagutin. So, see you on my next vlog mga amazing people. Happy Valentine's again and see you on my next vlog. Keep safe everyone. Bye! Good night everyone!